Roa Duterte.
Sa kabila ng mga puna na nagiging mahina ang kanyang posisyon sa West Philippine Sea, inamin ni Pangulong Duterte na binanggit niya ang arbitral ruling kay Chinese President Xi Jinping.
Sinabi ko talaga harap-harapan, that is ours and we intend to drill oil there. Wala nang palaboy-laboy. If it's yours, well, that is your view, but my view is that I can drill the oil if there is some inside the bowels of the earth, because it is ours.
Pero ito ang nakuha niyang sagot.
Sagot sa akin, well, we are friends. We do not want to quarrel with you, according to China. We want to maintain the present warm relationship. But if you force the issue, we'll go to war.
Hindi ikinatuwa ni Senior Associate Justice Antonio Carpio ang bantang giyera ng China. Sa isang pahayag, sinabi ni Carpio na paglabag ito sa United Nations Charter, UN Convention on the Law of the Sea, as a Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia. Suhestyon ni Carpio, maaaring dalhin ito ng bansa sa panibagong arbitral tribunal. Paliwanag niya, ito'y para makakuha ng direktiba na mag-uutos sa China na sumunod sa desisyon na nagdeklara sa Reed Bank na bahagi ng ating exclusive economic zone. Dagdag ni Carpio, maaari ding dalhin ito sa United Nations General Assembly sa pamamagitan ng pag-sponsor ng isang resolusyon na kinukundena ang banta ng China. Pagdidiin ni Carpio, hindi pwedeng walang gawin ng Pangulo ng bansa tungkol dito o basta na lamang umayon sa aksyon ng China. Ang inaksyon ay kabaliktaran ng pangangalaga sa ating EEZ. Binanggit din ni Pangulong Duterte na sinabihan siya na huwag munang pag-usapan ang arbitral ruling.
Ano sabi niya, if you do that, lahat ng claimants magpuntahan dyan. So we have to declare war because we will be fighting in all fronts. Yan ang sinabi niya.
Ang banta ng China para kay Carpio ay isang nakababahalang balita na dapat magkaisa ang mga Pilipino at ipagtanggol ang West Philippine Sea sa pamamagitan ng batas. Anjo Alimario, CNN Philippines.